Daigdig ng kababalaghan at katatakutan, hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter fourteen. Ligaw, Biringan City. Biringan, ang lumang katawagan dito ay Bilingan, salitang Waray, na sa Tagalog ay hanapan, hanapan ng mga nawawala. Dito dinadala ng mga engkanto ang mga taong gusto nilang kunin. Kapag naligaw o napunta sa lugar na ito, maaaring hindi na ito makabalik pa. Ayon sa kwento hinggil sa mga taong nawawala sa gubat na iyon, kinukuha daw ito ng mga engkanto. Kaya hindi na nakakabalik pa ng buhay ang mga taong pumapasok sa nasabing gubat na pinangalanang Bilingan. May mga pagkakataon ding nakakabalik ng buhay ang iba, ngunit tila inalisan na ito ng pag-iisip dahil halos hindi na nila alam kung ano ang nangyari at minsan na may hindi na ito nakakakilala ng kaanak. Igang. Igang naman ang tawag sa mataas at mabatong bahagi ng gubat. Maraming malalaking puno, matatalim na bato ang nasa lugar na ito. Ang ilalim nito ay kuweba na kung saan-saan ang tinatagos. Maraming nakakarinig dito ng iba't ibang ingay na aakalain mong may ginagawang gusali o tila may nagaganap na sayawan o kasiyahan. May mga kwento ng mga taong malapit sa lugar na iyon. Kapag nasa ilog daw sila, nagugulat na lang ang mga ito dahil bigla na lang may humaharurot na sasakyan. Samantalang noong araw ay wala pang ganoong sasakyan doon. At isa pa, wala pang maayos na kalsada noon na pwedeng daanan ng sasakyan at hindi makakaharurot ng takbo ang sasakyan dahil bako-bako ang daan dito.
Minsan na may nakakarinig sila rito ng malakas na tugtugan. Animoy may pasayaw sa gubat o karatig lugar. Ngunit hindi naman piyesta noon sa karatig baryo. May isang nakakakilabot na kwento ng taga roon. May lamay daw ng patay sa kanila at kinilabutan ang mga taga roon nang marinig nila na mismong pangalan ng patay ang binigkas ng tagapagsalita na iyon ng sayawan. Susunod raw na sasayaw ng kuratsa ay ang binanggit na pangalan ng patay. Nakapagtataka, kapangalan ba ng patay o nagkataon lang? Labis-labis na kilabot ang nararamdaman ng mga nakakarinig sa pagkakataong iyon. At hindi lang iyon minsang nangyari. Dahil sa tuwing may patay sa lugar, tiyak may tugtugan na naman silang maririnig. Hinala ng iba'y nagsasaya ang mga engkanto kapag may namamatay at iniisip ng mga taga roon na kasama na ng engkanto ang namayapa. Samantala, may isang lalaki na ang pangalan ay Patron. Si Mang Patron ay mahilig manguha ng kahoy sa gubat. Isang araw, habang nangangahoy ito, naningat siya sandali ng pagliko nito sa isang malaking punong kahoy. Pagdampot niya ng kahoy, biglang nagbago ang tingin niya sa paligid. Inakala nga niyang nahihilo lang siya, kaya nagpahinga itong saglit at tila nakaidlip ito ng ilang segundo sa pagkakasandal sa isang puno. Pagdilat niya'y may napansin siyang kakaiba. May nakikita siyang tila isang magarang lungsod na may magagandang bahay at nagtataasang gusali. Napabalikwas ito at hindi makapaniwala sa nakikita. Inakala niyang siya'y nananaginip lang. Bumangon siya at inikot ang paningin. Subalit nagulat ito nang may isang maganda at bagong-bagong sasakyan. Dumaan ito sa kanyang harap. Hindi ito makapaniwala at napapaisip ito kung bakit mayroon noon sa gitna ng gubat. Lalo pa siyang nagtaka dahil nakita niya roon ang mga nawawalang tao sa baryo, pati na ang mga taong namayapa na.
Itinabi ni Mang Patron ang mga nakuhang kahoy at naglakad-lakad muna ito sa magandang lungsod na iyon. Patuloy lang siya sa paglalakad, ngunit tinitingnan lang siya ng mga kakaibang tao roon. Habang nalilibang sa magagandang nakikita, isang lalaki ang lumapit sa kanya at binigyan siya nito ng isang candy. Tinanggap niya iyon at hindi niya isinubo. Tatanungin sana niya ang lalaki ngunit hindi naman ito umiimik. Sumesenyas ito at isinama siya sa isang magarang bahay at itinuro nito ang napakaraming pagkain sa hapag. Muli itong sumenyas na tila sinasabing, dito ka na lang, maraming pagkain dito at masaya. Ayan o, kumain ka. Inakala ni Manong Patron na mga pipi ang mga naroon dahil hindi nagsasalita at puro senyas lang, kaya umiling na lang ito at sumenyas. Inilapit ni Mang Patron ang kamay niya sa kanyang tiyan at sinabing hindi, sige na, busog pa ako, gusto ko nang umuwi, saan ba ang daan pauwi? Tanong na senyas ni Mang Patron sa lalaki. Muling sumenyas ang lalaki na parang sinasabing mamaya ka na umuwi. Itinuro ang langit, maaga pa naman daw. Itinuro ang sopa, magpahinga ka na muna. Inikot ng tingin ni Manong Patron ang buong kabahayan habang tinutungo ang sopa sa sala. Namamangha ito sa laki at ganda ng bahay. Subalit nagtataka siya. Tila walang tao ang bahay na iyon, kundi ang lalaking iyon na kanyang kausap. Marahan siyang naupo sa maganda at malambot na sofa bed at dinidiin-diinan pa niya ito. Naisip niyang tila masarap humiga roon dahil sa lambot nito. Noon lang kasi siya nakaupo sa ganong kalambot na upuan. Humiga ito saglit upang damhin ang lambot ng hinihigaan. Subalit sa ilang saglit na iyon ay hindi niya namalayang unti-unti na siyang tangayin ng antok hanggang sa tuluyang makaidlip. At sa pagkakaidlip, napanaginipan niya ang kanyang pamilya na nag-aalala sa kanya. Kaya agad naman siyang nagising at napabalikwas. Napatanong siya sa sarili kung anong oras na ba. Baka hinahanap na siya ng kanyang pamilya. Biglang tumayo si Mang Patron at mabilis na lumabas ng bahay.
Wala na doon ang lalaking nagsama sa kanya sa bahay na iyon. Kaya dali-dali siyang lumabas at hinanap kung saan siya nanggaling. Mabuti na lang ay tanda pa niya kung saan siya pumasok. Kaya tuloy-tuloy ang lakad nito hanggang marating ang isang tila lagusan. Mabuti't bukas pa iyon. Kapag naabutan kasi siya ng pagsasara noon, maaaring hindi na siya makalabas pa at mananatili na siya roon ng maraming panahon. Paglampas niya ng lagusan, nagulat ito sa nakita. Dahil naglalakihang punong kahoy na ang naroon at nawala na ang magagarang bahay, sasakyan at mga gusali. Tarantang napatakbo si Mang Patron papalayo sa gubat na iyon. At nang makarating siya sa kapatagan, nakakita siya ng isang maliit na kubo. Lumapit ito upang makiinom, magtanong at makapagpahinga. Pinainom naman siya ng may-ari ng kubo. Habang umiinom ito, tinanong siya ng matanda kung saan siya galing at bakit ito hingal na hingal. Naikwento naman ni Mang Patron na galing siya sa isang lungsod sa gitna ng gubat. Kinilabutan naman ang matanda sa sinabing iyon ng bisita. Saglit itong napaisip at nanahimik. Maaaring nakapasok ang bisita sa lugar ng mga engkanto. Mabuti na lang at nakalabas pa ito. Muling tinanong nito ang bisita kung taga saan ito. Ngunit nagulat siya sa tugon nito. Malayo ang lugar na iyon sa sinabi ni Mang Patron na lugar nila. Matapos makapagpahinga, sinamahan ng matanda ang bisita sa sakayan at itinuro kung saan siya bababa. Nakauwi din si Mang Patron sa kanyang bahay pero laking pagtataka ng kaanak at pamilya nito kung bakit siya nakarating sa malayong lugar. Nalaman din ni Mang Patron na ilang araw na rin pala siyang nawawala. Ikinuwento niya sa buong pamilya ang nangyari at halos hindi ito makapaniwala. Mga ilang araw ang nagdaan, nagulat na lang ang lahat nang makitang nagtatakbo na si Mang Patron sa kalsada na parang nababaliw. Nakaririnig daw siya ng takbo at tunog ng mga sasakyan. Sigaw ito ng sigaw at itinuturo ang igang sa tabi ng ilog. Marami raw sasakyan ang naroon at nais niyang puntahan. Dahil sa nangyari kay Mang Patron, ipinagamot siya kaagad sa albularyo upang di na lumala pa ang kanyang karamdaman. Napaglaruan lang daw ito ng engkanto ng igang. Mga ilang panahon din ang nagdaan bago naging maayos si Mang Patron at nagamot siya ng isang magaling na albularyo.
Sa isang dako, maliban sa tindahan ng nanay ni Ellen, may malaking tindahan naman sa kabilang purok. Maswerte ito dahil maraming bumibili at unti-unting umaasenso. Hinihinalang galing ang swerte na iyon sa isang punso, pabundok na lupa sa ilalim ng kanilang tindahan. Kilala si Aling Inday sa pamilihan sa city dahil kapag namili ito, tiyak isang katutak na paninda ang kanyang nabibili. Isang araw, napansin nilang lumaki na ng husto ang punso sa ilalim ng kanilang tindahan. Kaya pinabawasan nila ito dahil nasisira na ang mga istante nila. Wala namang nangyaring masama o anuman sa kanila noong sinira nila ang bandang ibabaw noong punso. Subalit pagkalipas ng ilang araw, lagi nang mainit ang ulo ni Aling Inday at nagkataon pa na may bumiling tinapay sa kanyang tindahan. Isang di kilalang matandang babae ang bumili at agad namang iniabot ang tinapay na binili at sinuklian ng hindi nabilang ng maayos dahil nga sa mainit ang ulo ng may-ari. Agad din namang umalis ang matanda at sa daan na binilang ang sukli. Hindi pa ito nakakalayo ay napansin nitong kulang ang sukli ng tendera, kung kaya't agad itong bumalik upang kunin ang kulang na sukli. Biglang binulyawan ng may-ari ang matanda at sinabing sakto naman ang ibinigay niya at hindi siya mandaraya. Pasigaw na pinagtabuyan nito ang matanda at sinabing lumayas ka at nakakamalas ka sa tindahan ko. Hindi na umimik ang matanda, bagkus tumalikod na lang ito dahil sa bulyaw ng may-ari ng tindahan. Maluha-luha ang mata ng matanda habang palayo sa tindahang iyon. Nagkataon namang naglalaro ang apat na alas ng habulan sa lugar na iyon. Mata-mataya ang laro nila kaya pabilisan ng takbo at sa bilis ng takbo ni Ricky, hindi nito napansin ang matandang bigla na lang sumulpot sa daan. Nakita ito ni Bato kung kaya't napasigaw ito.
Rig, Ricky, ang, ma, ah, ang matanda, mapapagdamo.
Ngunit huli na siya sa pagtigil ng takbo at nasagi niya ang matanda dahilan upang mapaupo ito sa kalsada.
Agoy! Lintik kang bata ka. Kulop na nagdurudalagan pa kam.
Singhal ng matanda habang hawak-hawak ang baywang nito. Mabilis na tumakbo si Bato palapit sa matanda at tinulungan itong itayo. Si Ricky na may tumakbo palayo at nagtago dahil natakot ito sa matanda.
Pa, pasensya na po Lola ha. Hindi po namin sinasadya. Hindi po kayo nakita ng kalaro ko. Pasensya na po talaga. Oh, heto na po ang tinapay ninyo. Tulungan ko na po kayo, Lola. Saan po ba ang uwi nyo?
Wika ni Bato sa matanda habang inaalalayan ito.
Ah, agoy. Ah, diyan lang, ah, ah, diyan lang ako banda sa area. Pero, ah, ayos lang ako, apo. Maraming salamat sa iyo, ha. Kung hindi sa iyo, baka nalinti ka na sa akin yung kalaro mo na yan.
Wika ng matanda na tila may ibig sabihin. Makahulugang salita at kita sa mga mata nito ang galit at lungkot na parang nangingiyak-ngiyak. Lumakad palayo ang matanda. Maayos naman ang lakad nito palayo sa mga bata at sinundan ito ng tingin ni Bato. Biglang sumigaw si Don kung kaya't napalingon si Bato. Ngunit nung muli niyang tingnan ang matanda, bigla na lang itong nawala. Samantala, kinagabihan, nagkakagulo ang mga tao. Nabalitang isinugod sa ospital si Aling Inday. Sumasakit daw ang lalamunan nito. Hindi ito makahinga at hindi rin makapagsalita. Nagtataka ang mga doktor sa nangyayari. Kahit may oxygen na ang pasyente, hindi pa rin ito makahinga. Ilang oras lang ang dumaan, binawian ng buhay ang pasyente. Hindi na pinatagal ang burol sa barangay nila at inilibing ito kaagad kinabukasan. Ilang araw ng pagkamatay, balitang-balita ang nangyari sa pamilyahan sa lungsod. Nagitla ang lahat at nagpulasan nang makita si Aling Inday na namimili sa isang sikat na pamilihan doon. Kinikilabutan ang mga tendera ng nasabing pamilihan dahil nabalitaan na nilang namatay ito, ngunit bakit naroon at namimili pa rin ng kanyang paninda. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.